Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, hindi lang po basta simpleng aksidente ang salpukan ng isang motorsiklo at tricycle sa Ormoc City. Sakay po ng motorsiklo ang tatlong sangkot umano sa tangkang panghoholdap. Saksi, si John Consulta.
Na-videohan ng pagsalpok ng motorsiklo na yan na biglang sumulpot sa isang tricycle sa bahaging ito ng Ormoc City. Bumagsak ang rider at dalawa niyang angkas. Ang lalaki nakasul, may pinulot na tila hugis baril sa kalsada, saka tumakbo papalayo. Maya-maya, makikitang hinahabol na sila ng mga otoridad. Ang tatlong sakay ng motorsiklo, sangkot pala sa tangkang pang-hold up sa isang pawn shop.
Sinubukan nilang holdapin ang isang pawn shop pero listo yung tauhan nagbasher. Kaya na-alert kami, di na tumuloy yung mga suspek.
Naaresto rin kalaunan ang dalawa sa tatlong suspect.
Naka-uniform ng PNP yung isa sa mga suspek na armado ng baril, pati yung kasama niya naka-armado rin. Kunwari pulis sila pero pag nakahapit na magdideklara ng hold up.
Na-recover sa kanila ang dalawang baril at mga bala. Ayon sa pulisya, galing Cebu ang tatlong suspect at dumayo pa ng Ormoc para lang mang-hold up. Sa isang CCTV video nga, makikita ang mga suspect habang nag-check-in sa isang hotel. Di pa nagbibigay ng pahayag ang dalawang suspect. Sinampahan ng reklamong robbery at illegal possession of firearms ang dalawang naaresto habang patuloy namang hinahanap ng mga otoridad ang isa pa nilang kasamahan. Bukod sa insidente sa Ormoc, may record na rin umano ng panloloob ng mga pawn shop ang grupo sa ibang probinsya sa Visayas. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Hakbang daw tungo sa political reconciliation ang muling pagkikita ni na Pangulong Bongbong Marcos at dating Vice President Leni Robredo kahapon. Sinabi po yan ni Pangulong Marcos. Saksi, si Ivan Mayrina.
Ang paghaharap at kamayan ni Pangulong Marcos at dating Vice President Robredo sa Sorsogon kahapon. Unang hakbang nga ba sa paghilom ng sugat tulad ng sinabi ni Senate President Chiz Escudero? Sabi ng Pangulo.
Senate President Chiz Escudero, and who has taken a very important step towards political reconciliation yesterday. Well done. I'm so happy you did that.
Nagkita ang dalawa sa inauguration ng Sorsogon Sports Arena kahapon matapos anyayahan ni Escudero si Robredo na salubungin ng Pangulo sa pagdating sa Sorsogon. Sabi ni Robredo, hindi siya nagdalawang isip na paunlakan ang imbitasyon ni Escudero, pero naging mabilis lang daw ang kanilang pagkikita.
Sa akin kasi hindi naman issue yon. In fact, para sa akin yung nagbibigay respeto ka sa posisyon. So walang Walang pag-aatubili yung pag-oo ko kay Senator Chiz kung pwedeng sumama ako sa kanya pagsalubong. Ang tingin ko tama lang naman, lalo pa kasi bisita natin sa Bicol Region. Yun lang nga, ang problema lang, hindi ako nakastay ng matagal kasi may hinahabol ako dito. Pero otherwise, okay lang naman sa akin.
Matatandaan naging mainit ang tunggalian ng dalawa noong 2016 na maglaban sa pagka-vice presidente kung saan nanalo si Robredo. Nagkaroon pa yan ng part 2 nang muling magtapat sa karera naman sa pagkapangulo noong 2022 kung saan si Marcos naman ang nagwagi. Una nang sinabi ng kampo ni Robredo kahapon na anumang healing o reconciliation, kailangan anyang nakatuntong sa hustisya at prinsipyo. Ang komento ng Pangulo tungkol sa pagkikita nila ni Robredo, sinabi niya sa paglagda sa Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Law na layong lumikha ng programa ng mga hakbang para alalayang makahabol ang mga mag-aaral na napag-iiwanan sa kanilang grade level. Partikular na tututukan ang mga natigil sa pag-aaral at ngayon nagbabalik eskwela, mga mag-aaral na hindi naabot ang minimum proficiency level o kakayahan sa math, science at reading, at ang mga bumabagsak sa mga pagsusulit na ibinibigay sa teacher's evaluation. Bumisita rin ang Pangulo sa exhibit ng Manila Fame. Pinapurihan niya ang disenyong Pinoy na anya'y mas maganda pa sa world class. Nangako siya ng suporta ng pamahalaan para maiparating ang disenyong Pinoy sa world market. Para sa GMA Integrated News, ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Hindi marunong maging presidente ang nakaupo. I don't ever remember may platform siya na sinabi kung anong gagawin niya para sa bansang ito.
Kung gigradean daw ni Vice President Sara Duterte si Pangulong Bongbong Marcos, 1 out of 10 na ang pinakamataas na ibibigay niya.
Kung presidente niyo siya, okay lang. Ako, hanggang vice president lang ako. Hanggang number 2 lang itong bansa na ito. Wala itong number 1 para sa akin.
Hirit pa ng bise sa panayam ng media sa kanya, siya raw ang nagamit umano ng mga Marcos para manalo laban kay dating Vice President Leni Robredo noong 2022 presidential elections.
Nagamit. Yes. Clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di mo dalhon ang mga Bisaya. I am here sitting down today to tell everyone. They needed me. I don't need them.
Dating magkaalyansa noong eleksyon 2022 pero unti-unting lumutang ang mga lamat sa unity team nina Marcos at Duterte simula noong May 2023. Nag-resign si VP Sara sa Lakas CMD kasunod ng pagkakademote ng malapit niyang kaalyado na si Representative at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo mula sa pagiging Senior Deputy Speaker sa pagiging Deputy Speaker na lang.
Kasunod niya ng ugong na niluluto umano ni Arroyo na patalsikin bilang House Speaker ang pinsan ni Marcos sa si Representative Martin Romualdez. Bagay na itinanggi ni Arroyo. September 2023, naungkat naman ang isyu ng confidential funds at ang paggamit umano ng Office of the Vice President ng 125 million pesos sa loob lang ng 11 araw noong 2022. Tinanggihan din ng Kamara ang 500 million pesos na panibagong confidential funds na hinihingi ng OVP. Enero ng 2024, naging kontrobersyal ang pahayag na ito ng ama ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
I won't even dignify the question. Oh, I think it's the fentanyl. Fentanyl is the strongest painkiller that you can buy. It is highly addictive and it has a very serious side effects.
Isa sa dumalo sa pre-rally na yon, si VP Sara. Di yan nagustuhan ni First Lady Liza Araneta Marcos.
Bad shot na yan sa akin.
Gayunman, naghayag pa rin si Pangulong Marcos ng tiwala sa bise.
Taus-puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang patuloy na tiwala at kumpiyansa sa akin bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon.
Tendered my resignation as a secretary.
Hanggang sa nitong Hunyo, nagbitiw si VP Sara bilang kalihim ng DepEd at Vice Chair ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Hindi na siya nagpunta sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. At noong Setyembre, sabi ng bise,
Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami. Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos.
noong bumiyahe si Pangulong Marcos para sa ASEAN Summit ngayong buwan, hindi rin si VP Sara ang caretaker na itinalaga niya. Hindi na raw kasi siya bahagi ng administrasyon. Nang tanungin sa ugnayan nila ni VP Sara, sabi ng Pangulo,
I'm a little dismayed to hear that she doesn't think that we are friends. I always thought that we were, but maybe I was deceived.
ang pahayag na yan ni Pangulong Marcos, sinagot ni VP Sara kanina.
Nung narinig ko yung deception, naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? Talagang may panahon ka mag-isip about deception ng isang babae dyan.
Ang dami mong oras. Pwede ba, pag nakita niyo siya, sabihan niyo siya, alam niyo, don't ever mention her name or say na I was deceived by her, ganyan. Para hindi tayo nagaganito ba?
Kwento ng bise, napagtanto niyang hindi na maganda ang relasyon nila ni Pangulong Marcos sa isang graduation ceremony kasama ang Pangulo.
Sabi nung graduate, "Mr. President, can I have your watch as a graduation gift?" Nasagot niya, "Why? Why will I give you my watch?" At that point, may sakit na ako. Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? I realized toxic na yung relationship. And it did not help na itong dalawang katabi ko, tumawa pa. Pinagtawanan pa nila yung bata. Mapahiya yung bata if I do that.
Masama raw ang pakiramdam niya noon at na-trigger siya sa interaksyon ng Pangulo at isang graduating student.
So I just imagined myself cutting his head. So noon, na-realize ko, toxic na, di ba? Ganyan na yung imagination mo. Ang imagination mo, sinasakal mo na yung tao. And then I said, "This is over."
Inungkat din ng bise ang ilang ipinangako raw sa kanya ng Pangulo matapos silang manalo, gaya ng napagkasunduan daw na ipapagamit sa kanya ang presidential chopper para makauwi sa Davao.
Hindi na natupad yon. Isang beses sinabihan ko siya. Sabi ko, "Pwede ba sabihan mo yung 250? Kasi na ako ang priority. Hindi ikaw. Kasi yan yung usapan natin. Kasi naiintindihan mo, di ba, na meron akong maliliit na anak." Kasi sinabi siya, "Do I have to tell them?" A semi-British accent. And I said, "Of course. Kasi presidente ka, ikaw magsabi." So, hindi na. So, I said, "Okay. This is, some form of insincerity.
Sa dami raw ng pag-atake sa kanya ngayon, may nasabi sa kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos sa isang group chat tungkol sa kanilang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr.
Okay, wala namang problema yan. Maliit na bagay lang yan.
Panahon ni dating Pangulong Duterte na ipalibing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani.
Isang beses sinabihan ko talaga si Senator Imee. Sabi ko sa kanya, "Kung hindi kayo tumigil, huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Sinabihan ko si Senator Imee, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Merong mga nakakita.
Sabi pa niya, may listahan siya ng limang tingin niya ay impeachable offenses ni Pangulong Marcos, pero hindi niya idinetalye kung ano-ano ito. May binitawan din siyang alegasyon kay House Speaker Martin Romualdez.
Imagine ninyo, meron tayong speaker na on record, on paper, in another country, na tumanggap ng suhol. Kaya.
Sinusubukan namin kunin ang panig ni Romualdez. Sabi naman ng Malacanang, hindi sila maglalabas ng pahayag tungkol sa mga sinabi ni VP Sara. Kaugnay naman sa 16 million pesos na ginastos ng OVP sa safe houses noong 2022 gamit ang confidential funds na tinalakay kahapon sa Kamara. Sabi ni VP Sara, ibinigay nila sa COA lahat ng dokumento. Wala naman daw tinatanggap ang komite na paliwanag ng COA.
Kasi nga, sa simula, sinabi ko, gusto nila mag-impeachment. Hindi nila magawa kasi wala silang kaso for impeachment. So, ang ginagawa nila dyan, nagfi-fishing sila na nagfi-fishing, hanap sila ng hanap.
Sabi naman ng chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, sumipot na sana ang bise sa mga pagdinig.
Alam niyo, before ako umupo, alam ko, impeachable po si sir. So, binasa.
Marami pong tanong na hanggang ngayon po ay hindi pa rin po masagot. So sa amin naman pong parte, ginagawa lamang po namin ang tungkulin namin dito po sa committee.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Pinabulaanan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isiniwalat ni dating PCSO General Manager Royina Garma na may reward system umano noong gera kontra droga. Ang House Quad Committee naman inaasahang magsusumite na ng partial report sa investigasyon nila sa umano'y extrajudicial killings noong Administrasyong Duterte. Saksi, si Chino Gaston.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte. He needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level, replicating the Davao model.
Kasunod ng isiniwalat ni dating PCSO General Manager Royina Garma tungkol sa umano'y reward system sa drug war ng Administrasyong Duterte, kung saan may pabuyang hanggang 1 milyong piso para sa mga makakapatay ng drug suspects. Mariing itinanggi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang panayam ng SMNI ang mga alegasyon ukol dito. Ani Duterte, tanging pagbati at panlilibre lang ng pagkain ang reward na ibinibigay niya sa mga pulis na nakakatapos ng kanilang misyon. Wala rin daw siyang utos sa mga pulis na pumatay.
Totoo naman daw ang sinabi ni Garma na iniutos niyang humanap ng mga pulis na miyembro ng Iglesia ni Cristo para sa drug war dahil may tiwala siya sa kanila. Pero nang tanungin naman namin ang Iglesia ni Cristo,
Palagay ko siya higit sa lahat ang makapagpapaliwanag ng mas malalim kung bakit gano'n ang choice niya.
ang aligasyon na reward system di pa raw kasama sa partial report na isusumite ng House Quad Committee sa susunod na linggo. Ayon kasi kay House Quadcom Overall Chairman Representative Ace Barbers, marami pa silang kailangang malaman gaya ng kung saan nanggaling ang pondo nito. Kasama naman raw sa report ang pag-amin ni Garma na kinonsulta siya ni Duterte para sa drug war. Ang umano'y utos ng dating Pangulo sa pagpatay sa tatlong Chinese drug lord sa Davao Penal Colony at ang umano'y pagkakasangkot ni Garma sa pagpaslang kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga.
Definitely may kasama dyan, no? Kung sino yung we feel that must be recommended for prosecution. Sasama namin yan kasi hindi naman a-action yung ahensya kung walang ganong klaseng recommendation. Gusto ko man sabihin, Viv, hindi pa namin, kasi baka I might be preempting something, no? So we are really studying seriously kung sino-sino yung mga yan.
Bukas din daw si Barbers sa plano ng Senado na magkaroon ng sariling investigasyon sa umano'y EJK sa Duterte administration. Pero tulad ni Senate President Chiz Escudero, naniniwala si Barbers na di dapat si Senator Bato de la Rosa ang manguna sa investigasyon kung saan isinasangkot din siya at ang kapwa niya senador na si Bong Go. Ayon naman kay Escudero, wala pang pinal na desisyon kung saang komite sa Senado ikakasa ang naturang investigasyon. Depende pa raw sa pag-uusap ng mga senador kung didinggin ito ng Committee of the Whole na iminungkahi ni Senator Risa Hontiveros kung saan kasali ang lahat ng senador. Kung matutuloy man ang pag-iimbestiga ng Senado, sana raw ay may bago, sabi ng National Union of People's Lawyers.
Medyo sa totoo lang, nalilito na sila ngayon, sabi nga ni Nanay. Kung uulitin lang naman nila kung anong nangyayari na sa Kamara, eh sayang lang sa oras, sayang din sa pera ng taong bayan.
Hinihingi pa namin ang pahayag ni De La Rosa at Go kaugnay nito. Pero nauna na nilang itinanggi ang pagkakaugnay sa isyu ng reward system sa drug war. Wala namang direktang pahayag ang Senate President, pero ani Escudero, may karapatan ng bawat senador na humarap sa pagdinig at ipagtanggol ang kanilang sarili. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Ang ilang siglo ng kasaysayan ng Intramuros sa Maynila, may natatago ring katatakutan? Sa isa pong mystery bike hunt, mala-detective po ang mga bisita. Saksi, si Jamie Santos.
Kasama ang pamilya, dinayo pa ni Carmela ang Maynila mula Parañaque City para sa kakaibang Friday Night Thrill gimmick. Ang trip ng mag-anak tonight, mystery bike hunt sa Intramuros.
Yung mga kapatid ko po mahilig talaga sa horror films. So sabi nila, takutin natin yung sarili natin lalo <laughs> for the experience. Yes po.
Ang mga sasali sa hunt, pwedeng mamili ng misteryosong lulutasin habang nakabisikleta, maaring Lost Lady's Letter o Possessed Priest Pendant.
In The Possessed Priest, you're trying to find out what happened to Father Gomez. Because Father Gomez eventually just vanished under the Japanese colony. And in The Lost Lady, there's been some sightings with a girl. And no one really knows what's up with that apparition.
Ang mga lumahok na grupo, nag-ala paranormal detective sakay ng mga bisikleta sa paghahanap ng clues para sa napiling mystery habang ine-explore ang historical site. Mula sa Plaza San Luis Complex sa Intramuros, naghanap ng mystery clues ang mga kalahok. Ang grupong ito, nakita ang unang clue mula sa ruins ng American Barracks na inabot ng isang white lady. Ang makapanindig balahibong bike hunt na yan, maaring subukan mula October 19, 20, 25, 26 at 27, alas 6 hanggang alas 10 ng gabi. Para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Umani po ng mga pagkilala ang GMA Network mula sa National Council for Children's Television. Kinilala po ang GMA bilang Child-Friendly Content Standards Compliant Broadcast Television Network dahil po sa mga programa nitong nagsusulong ng moral values at national identity. May special citation din para sa Dapat Ganito Kapuso na advocacy campaign ng GMA. Itinanghal namang child-friendly television programs ang I Believe, pati na rin ang AHA. Habang ang youth miniseries na Okay Ako na produced naman ng GMA at NCCT ay binigyan ng Certificate of Recognition. Inilunsad din ng NCCT ang Comprehensive Media Program for Children o CMPC, isang framework na layong bigyan ng mga kabataang Pilipino ng mga programang ligtas at may gabay para sa kanilang paglaki at ilayo sila sa mga mapanganib na media content. Sa clinic po ang last stop ng babaeng yan na aksidenteng nalunok ang kanyang wedding ring. Kalalapag lang nila sa Phuket, Thailand at nanggaling pa sa Pilipinas nang mangyari ang insidente. Tinanggal daw kasi ng babae ang singsing bago maligo at nahalo sa ininom niyang vitamins. Inabot pa ng 2 araw bago sila nagpa-x-ray at doon na nakumpirmang nalunok nga niya ang kanyang singsing. Natawa lang ang mag-asawa sa nangyari at ayon naman sa doktor, mailalabas ng babae ang singsing sa pamamagitan ng pagdumi.
Mga kapuso, aba, 68 araw na lang at Pasko na. At sa mga wala pang weekend plans at balak mag-early Christmas bonding, pwede pong pumasyal sa isang atraksyon sa Pampanga. Mapabata man o kid at heart, tiyak na bubusugin ng nagagandahang pailaw ang inyong mga mata sa Christmas Village na yan. Pero hindi lang yan ang mae-enjoy, kundi pati na rin artificial snow. Ilan po sa mga inaabangan dito ang iba't ibang tema ng Christmas Village at yung pa-fireworks display gabi-gabi. Idinaos po kanina ang opening ceremony ng 9th ST International Gymnastics Competition. Mahigit 700 delegado na nasa edad 3 hanggang 29 ang nagtagisan o magtatagisan ng galing. Mula po sa Pilipinas, India, Hong Kong, Indonesia at Vietnam ang mga kalahok. At bukas naman opisyal na magsisimula ang kompetisyon. Magtatagal po ito ng 3 araw. Hello, Love Again stars Alden Richards at Kathryn Bernardo, naniniwala nga ba sa mga second chances? At ang abot kamay na ending ng Abot Kamay na Pangarap, magaganap na po bukas. Saksi si Aubrey Carampel.
Bakit para kay Lynette? Pero mas magiging masaya ako kung mamamatay na rin kayong lahat!
Intense kung intense. Pero abot kamay na rin kaya ang masayang ending para sa abot kamay na pangarap? Sama-sama natin yan aabangan bukas. Pero bago yan, kumusta muna si Doc Analyn na binigyang buhay ni Jillian Ward sa pagtatapos ng series?
Sobrang grateful ko po kasi na tumagal po ng ganito katagal. So ayoko na pong isipin yung lungkot.
Good morning, Doc.
Mamimiss nga raw ni Jillian si Doc Analyn, lalo na ang pagsusuot ng kanyang white coat kung saan feel na feel niya ang pagiging legit na doktora. Pero kung may babalikan si Jillian na eksena.
Yung eksena po namin ni Nanay Lynette na nagka-car wash kaming dalawa. Kasi ito po kasing show na to, dinededicate ko siya sa late grandmother ko. And sa scene po na yon, parang naalala ko kaming dalawa.
Wala raw regret si Jillian sa pagtatapos ng series dahil alam niyang marami siyang napasaya na manonood.
100, sige, anong favorite color ko?
Green.
Ah!
Ay! O, tanungin mo.
Anong gusto ko kainin ngayon?
Oh, sisig.
Hello, Love! Kilig talaga sina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa MediaCon ng kanilang film na Hello, Love Again. Sa event, hindi maitatago na very comfortable na sila sa isa't isa.
Do you want me to leave?
Tatalakayin ng pelikula ang issue ng forgiveness, kung saan may say din ang cast.
Minsan forgiveness talaga, yung forgiveness and you forgive and then you forget. But sometimes you forgive and move on. But you never forget.
Forgiveness or second chances isn't an obligation. It's a choice and it's a gift. So kapag binigay sa'yo ng tao, it's a privilege. Just like any gift, you have to take care of that and you have to earn that gift.
Walang araw na hindi ko inisip na sana marating na natin yung future na pinangarap nating dalawa.
This November 13, mapapanood ang pelikula sa mga sinehan nationwide. Abangan din ang international screenings nito.
Sa huli.
Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.